Aking minamahal na Ama, sa pagsikat ng araw na ito, narito ako sa harap mo, bukas ang puso at kaluluwa. Hindi ko inaasahan ang isang perpektong araw, isang perpektong mundo. Alam kong may mga hamon na naghihintay, mga pagsubok na darating. Ngunit sa bawat pagdapo ng sinag ng araw sa aking mukha, nararamdaman ko ang iyong presensya, ang iyong pagmamahal na nakapalibot sa akin. Ikaw ang nagbibigay buhay sa aking pag-iral, sa bawat hininga ko. Ama, sa sandaling ito, nagsasalita ako sa iyo na parang nagsasalita ako sa isang mahal na kaibigan, isang taong lubos kong pinagkakatiwalaan. May mga bagay na hindi ko kayang dalhin, mga problema na hindi ko kayang lutasin sa sarili ko. Nararamdaman ko ang bigat ng mga ito, ang pag-aalala na sumasakop sa aking puso. Sa ngayon inilalagay ko ang lahat sa iyong mga kamay. Hindi ko na kailangan pang mag-alala, dahil ikaw ang aking tagapag-alaga. Ikaw ang nag-aayos ng mga bagay na tila imposible. Ikaw ang nag-aayos ng lahat ng bagay. Ama, ang aking puso ay puno ng pag-asa, ngunit may mga takot din. May mga pag-aalinlangan na sumasagi sa isip ko. Alam ko na hindi ako perpekto. Alam kong may mga pagkakamali ako, mga kahinaan na nagpapakita sa akin. Ngunit sa iyong pag-ibig, Ama, mayroong pag-asa, mayroong kapatawaran, mayroong pagbabago. Hinihiling ko sa iyo na tulungan mo akong maging mas mahusay, mas mabuti, mas katulad ng iyong anak. Hinihiling ko ang iyong patnubay sa bawat hakbang, sa bawat desisyon. Nais kong maglingkod sa iyo sa bawat sandali. Ama, nagtatapat ako ng mga bagay na hindi ko kayang sabihin sa iba. Mga bagay na nagdudulot ng pag-aalala, ng pagdadalawang isip. Ikaw ang nag-iisang nakakaalam ng aking puso, ng aking mga lihim. Ikaw ang nag-iisang nakakaalam ng aking mga pangarap, ng aking mga pangamba. Ikaw ang nag-iisang nakakaalam ng aking mga pagsisikap na maglingkod sa iyo. Sa iyong pag-ibig, Ama, nakikita ko ang aking sarili na hindi nag-iisa, na hindi nawawala sa daan. Ikaw ang nagbibigay ng lakas upang harapin ang mga pagsubok. Ama, ngayong umaga, pinagtitiwalaan ko ang iyong plano. Hindi ko lubos na nauunawaan ang lahat ng bagay, ngunit naniniwala ako sa iyong walang hanggang karunungan. Naniniwala ako na ang lahat ng bagay ay magkakasuwato sa takdang panahon. Ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano, ang nag-aayos ng mga landas. Sa iyong pag-ibig, Ama, nakikita ko ang iyong kamay sa bawat detalye. Sa iyong pag-ibig, Ama, natututo ako na magtiwala. Sa iyong pag-ibig, Ama, natututo ako na magtiwala sa iyong plano. Sa iyong pag-ibig, Ama, natututo akong magtiwala sa iyong pag-ibig. Ama, ang puso ko'y mabigat ngayon.
Hindi ko alam kung saan magsisimula. Ang mga pangyayari sa paligid ko ay tila nagkakagulo, parang mga alon sa dagat na walang humpay na sumasabog. May mga bagay na hindi ko maintindihan, mga desisyon na tila nag-uumpisa sa maling direksyon. Parang nasa gitna ako ng isang makapal na ulap, hindi nakikita ang liwanag sa dulo ng lagusan. Ang mga takot ko ay lumalaki, mga pangamba na sumasakop sa aking isipan at puso. Ama, alam kong ikaw ang aking kanlungan, ang aking tagapagligtas. Sa mga sandaling ito, kailangan ko ng iyong lakas, ng iyong kapayapaan. Nararamdaman ko ang pagod, ang kawalan ng pag-asa. Parang nawawalan ako ng kontrol sa mga pangyayari at ang mga alalahanin ay lumalaki at lumalaki. Parang may mga bagay na hindi ko kayang dalhin, mga pasanin na nagpapabigat sa aking mga balikat. Ama, sa mga panahong ito ang aking panalangin ay hindi lamang isang pagsasalita, kundi isang pag-iyak sa iyong mga bisig. Ama, naalala ko ang mga salita ng iyong salita, huwag kayong matakot sapagkat ako'y sumasama sa inyo. Mateo twenty-eight twenty. Ama, ngayon kailangan kong marinig ang mga salitang iyon ng higit pa. Kailangan kong maramdaman ang iyong presensya sa gitna ng kaguluhan. Kailangan kong maunawaan na ikaw ang may kontrol, na ikaw ang nag-aayos ng lahat ng bagay. Ikaw ang nag-aayos ng mga gusot, ang nagbibigay ng lunas sa mga sugat. Ikaw ang nagbabalik ng kapayapaan sa aking kaluluwa. Ikaw ang nagbibigay ng lakas. Ama, ang mga pagsubok na ito ay hindi para mapagod ako. Hindi ito para masira ang aking pananampalataya. Alam kong may layunin ang lahat ng ito, isang plano na hindi ko lubos na nauunawaan sa ngayon. Ngunit naniniwala ako sa iyong mga pangako. Naniniwala ako na ang lahat ng bagay ay nasa iyong mga kamay. Naniniwala ako na ikaw ang may kontrol sa lahat. Sapagkat ang iyong mga plano ay higit na mabuti kaysa sa mga plano ng tao. Ama, pakiramdaman mo ang aking puso. Pakiramdaman mo ang aking mga luha. Pakiramdaman mo ang aking takot. Pakiramdaman mo ang aking pag-asa. Ama, ang aking mga alalahanin ay ang mga alalahanin ng isang anak. Ang aking mga luha ay ang mga luha ng isang anak na nangangailangan ng iyong pagmamahal at pag-unawa. Ama, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Hinihiling ko ang iyong gabay, ang iyong kapayapaan, ang iyong pagpapala. Hinihiling ko ang iyong tulong upang maunawaan ang iyong mga layunin at ang iyong plano para sa akin. Sa iyong pangalan, Ama, nagsisikap ako sa bawat araw na maging mas mabuti. Sa iyong pangalan, nagsisikap akong maglingkod sa iyo. Sa iyong pangalan, nagsisikap akong magtiwala sa iyo.
Sa iyong pangalan, nagsisikap akong magtiwala sa iyong plano. Sa iyong pangalan, nagsisikap akong magtiwala sa iyong pag-ibig. Amen. Ama, itinatali ko ang aking kalooban sa iyo. Sa iyong mga kamay, inilalagay ko ang aking mga takot at pangamba. Naniniwala ako na ang lahat ay magkakasuwato sa iyong tamang panahon. Sa araw na ito, isinasantabi ko ang aking sariling plano at lubos na tinatanggap ang iyong kalooban. Ako'y nagtitiwala sa iyo, Ama. Amen. Ngayong umaga, bukod sa mga pangkalahatang pag-aalala, may mga tiyak na pangangailangan na nasa aking puso. Hinihiling ko ang iyong patnubay sa aking trabaho. Parang may mga hadlang na lumilitaw at ang mga responsibilidad ay parang tumataas. Hinihiling ko ang karunungan at lakas upang harapin ang mga hamon na ito. Alam kong may mga taong kailangan ko pang tulungan at gusto kong maging isang mabuting halimbawa sa kanila. Hinihiling ko ang iyong patnubay sa aking pakikisalamuha sa kanila at ang iyong biyaya para maibigay ko ang aking makakaya. Ama, may mga pangarap din akong dala sa puso ko. May mga layunin akong gustong makamit, mga mithiin na nag-uudyok sa akin na magsikap araw-araw. Hindi ko alam kung paano ito mangyayari, ngunit naniniwala ako na may mga plano ka para sa akin. Alam kong ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano na mas malaki kaysa sa mga pangarap ko. Hinihiling ko ang iyong paggabay upang maihanda ako sa mga hamon at maging handa sa mga pagkakataon na darating. Hinihiling ko ang iyong biyaya para mapagtagumpayan ko ang mga ito. Ama, naaalala ko ang mga pangako sa iyong salita. Sa Awit one twenty-three yung sinasabi, "Pinagpapalain mo ako at pinapagaling mo ako." Ama, ngayong umaga, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa lahat ng mga aspeto ng aking buhay. Hinihiling ko ang iyong pagaling sa mga sakit na maaring nasa aking paligid at sa mga sakit na maaring nararanasan ng mga mahal ko sa buhay. Hinihiling ko ang iyong tulong sa pagtagumpayan ng mga pagsubok at mga hamon na aking kinakaharap. Ama, naaalala ko rin ang mga pangako mo sa akin. Sa Juan sixteen thirty-three sinabi mo, "Sa mundo ay mayroon kayong mga pagsubok, ngunit magkaroon ng tapang ako'y nagtagumpay sa mundo." Ama, ngayong umaga hinihiling ko ang iyong lakas at tapang upang harapin ang mga hamon na nasa aking landas. Hinihiling ko ang iyong patnubay sa paggawa ng tamang mga desisyon, sa pagiging matatag sa pananampalataya. Hinihiling ko ang iyong proteksyon at gabay. Sa mga pagkakataong ako ay nahihirapan, hinihiling ko ang iyong tulong at paggabay. Hinihiling ko ang iyong tulong upang mapagtagumpayan ang mga pagsubok na ito. Ama, alam kong ikaw ang may alam sa lahat ng bagay. Alam kong ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano na higit na mabuti kaysa sa mga plano ng tao. Hindi ko nauunawaan ang lahat ng bagay ngayon, ngunit naniniwala ako sa iyong walang hanggang karunungan at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng aking mga pangangailangan at mga pag-asa.
Salamat, Ama, sa iyong patnubay at sa iyong pag-ibig. Amen. May isang pangyayari kamakailan na nagudyok sa aking kaluluwa. Hindi ko alam kung paano ilalarawan ang naramdaman ko. Isang halo ng takot, pag-asa at isang malalim na pag-unawa. Parang isang malakas na alon na tumama sa akin, nag-iwan ng mga marka sa aking puso at nagpabago sa aking pananaw. Naramdaman ko ang isang malalim na pangangailangan na lumapit sa iyo, na humingi ng iyong patnubay at lakas. Hindi ito isang malaking kaganapan, hindi isang pambihirang pangyayari. Ito ay isang simpleng sandali, isang pag-uusap sa isang taong malapit sa akin, isang pagninilay-nilay sa isang bagay na tila maliit sa panlabas na anyo. Ngunit sa loob ng aking kaluluwa, naramdaman ko ang isang malalim na pag-iilaw. Parang isang liwanag na sumisikat sa gitna ng kadiliman, isang pag-unawa na mas malalim pa kaysa sa aking inaasahan. Naramdaman ko ang iyong presensya, Ama, sa sandaling iyon. Naramdaman ko ang iyong pagmamahal na nakapalibot sa akin at ang iyong kamay na nagtutulak sa akin na magtiwala sa iyong plano. Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang isang malalim na pangangailangan para sa iyong patnubay. Parang ang mga takot at pag-aalinlangan ay lumalaki, mga bagay na nagpapabigat sa aking mga balikat. Hindi ko kayang harapin ang mga ito sa sarili ko, Ama. Kailangan ko ng iyong lakas, ng iyong kapayapaan, ng iyong kaligtasan. Ang mga alalahanin ay nagsisimulang mag-uumapaw, mga bagay na hindi ko lubos na nauunawaan. Kailangan ko ng iyong liwanag, Ama, upang malutas ang mga gusot na ito. Ama, ang pangyayari na ito ay nagpabago sa aking pananaw. Hindi na ito lamang tungkol sa aking sarili, tungkol sa aking mga pangangailangan. Parang isang malinaw na tawag na maglingkod sa iyo, na maging instrumento sa iyong kamay. Naramdaman ko ang isang matinding pangangailangan na ibahagi ang iyong pag-ibig sa iba, na maging isang refleksyon ng iyong pagpapatawad at kabutihan. Kailangan kong maging isang tagapagdala ng iyong liwanag sa mundong ito, na maging isang halimbawa ng iyong pag-asa. Ama, ngayong umaga, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng mga pangangailangan na aking nararamdaman. Hinihiling ko ang iyong patnubay, ang iyong lakas, ang iyong kaligtasan. Hinihiling ko ang iyong liwanag upang malutas ang mga gusot sa aking puso. Hinihiling ko ang iyong pagpapala sa lahat ng mga tao sa aking paligid. Hinihiling ko ang iyong biyaya upang maging isang instrumento ng iyong pag-ibig sa mundong ito. Amen. Sa pagsikat ng araw na ito, nagpapasalamat ako sa iyong walang hanggang pag-ibig at biyaya. Ang bawat pagtibok ng aking puso ay isang awit ng pagpupuri sa iyong kadakilaan. Sa sandaling ito, inihahayag ko ang aking pananampalataya sa iyong mga pangako. Naniniwala ako na ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay, na ang iyong mga plano ay higit na mabuti kaysa sa aking mga pangarap. Ang aking pananampalataya ay patuloy na lumalaki, Ama. Hindi ito isang bagay na biglang dumating, kundi isang paglalakbay, isang pag-unawa na mas lumalalim sa bawat araw.
May mga panahon na nagdududa ako, may mga sandali na parang nawawala ako sa daan. Ngunit sa bawat pagbabalik loob ko sa iyong salita, sa bawat pagninilay-nilay ko sa iyong mga ginawa, lumalalim ang aking pananampalataya. Parang isang bulaklak na unti-unting namumulaklak, lumalawak at lumalakas sa bawat araw. May mga paghahayag na sumisikat sa aking isipan, Ama. Mga paghahayag na nagpapalakas sa aking pananampalataya. Parang mga sinag ng araw na tumatagos sa mga ulap, nagiilaw sa mga bahagi ng aking puso na dati ay nasa kadiliman. Mga paghahayag na nagpapaalala sa akin ng iyong walang hanggang pag-ibig at ng iyong walang hanggang pag-aalaga. Ang mga paghahayag na ito ay nagpapalakas sa aking pananampalataya. Ama, nagtitiwala ako sa iyong plano. Hindi ko lubos na nauunawaan ang lahat ng bagay, ngunit naniniwala ako na ang lahat ay nasa iyong mga kamay. Alam kong may layunin ang lahat ng bagay, isang plano na higit na mabuti kaysa sa aking mga inaasahan. Sa sandaling ito, isinasantabi ko ang aking sariling mga plano at lubos na tinatanggap ang iyong kalooban. Tinatanggap ko ang mga pagsubok at mga hamon na dumating sa aking landas, sapagkat alam ko na ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano na mas malaki kaysa sa aking mga pangarap. Ama, nagtatapat ako ng aking mga pag-alinlangan at mga takot. Alam kong hindi ako perpekto na may mga kahinaan ako, ngunit naniniwala ako sa iyong kapatawaran at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Naniniwala ako na ikaw ay nandyan upang suportahan ako sa bawat hakbang, upang gabayan ako sa mga daan na hindi ko alam. Naniniwala ako na ikaw ang aking kalasag, ang aking tagapagligtas, ang aking pag-asa. Tinatanggap ko ang iyong pag-ibig at pagpapala. Ama, nagbibigay daan ako sa iyong pag-ibig na maging bahagi ng aking buhay. Sa bawat hakbang, ipinagkakatiwala ko ang aking sarili sa iyo. Sa bawat desisyon, ipinagkakatiwala ko ang aking kaluluwa sa iyong mga kamay. Ama, ngayong umaga, nagpapasalamat ako sa iyong walang hanggang pag-ibig at sa iyong walang hanggang pag-aalaga. Amen. Sa pagsikat ng araw na ito, nararamdaman ko ang isang malalim na pagbabago sa loob ko. Hindi ito isang pagbabago sa panlabas na anyo, kundi isang pagbabago sa kaluluwa, isang pag-unlad sa aking espiritual na paglalakbay. Parang ang mga layer ng kadiliman ay unti-unting nawawala, at ang liwanag ng iyong pag-ibig ay lumalawak at lumalalim sa aking puso. Naramdaman ko ang isang mas malalim na koneksyon sa iyo, isang mas malapit na pakikipag-ugnayan sa iyong banal na presensya. May mga bagong pananaw na sumisikat sa aking isipan, Ama. Mga pananaw na hindi ko lubos na nauunawaan, ngunit nararamdaman ko ang kanilang katotohanan. Parang mga sinag ng araw na tumatagos sa mga ulap, nagiilaw sa mga bahagi ng aking puso na dati ay nasa kadiliman. Mga pananaw na nagpapalalim sa aking pag-unawa sa iyong mga plano, sa iyong mga layunin.
Parang isang puzzle na unti-unting nabubuo, na nagpapakita ng isang mas malinaw na larawan ng iyong plano para sa akin. Sa gitna ng mga pagsubok at hamon, nagtatamo ako ng lakas at tapang sa aking pananampalataya. Hindi ko iniisip na ako ay nag-iisa, na ako ay mahina. Alam ko na ikaw ay nasa tabi ko, na ikaw ay sumasama sa akin sa bawat hakbang. Alam ko na ikaw ay may kontrol sa lahat ng bagay, na ang iyong mga plano ay higit na mabuti kaysa sa mga plano ng tao. Mayroong isang tiyak na panloob na kapayapaan na nagmumula sa pananampalatayang ito. Ama, ngayong umaga, inihahayag ko ang aking tagumpay sa pananampalataya. Hindi ito isang tagumpay sa panlabas na mundo, kundi isang tagumpay sa aking loob, isang tagumpay sa pagtitiwala sa iyong mga plano, sa pagtanggap ng iyong mga pagsubok. Alam ko na ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano na higit na mabuti kaysa sa mga plano ng tao. At sa pananampalatayang ito, natututo akong magtiwala sa iyo. Ang paglalakbay na ito ay nagpapakita sa akin ng mga bahagi ng aking sarili na dati ay hindi ko nakikita. Mga bahagi ng aking kaluluwa na nagnanais na lumapit sa iyo, na maglingkod sa iyo, ng higit pa. Naramdaman ko ang pagbabago sa aking puso, isang pagbabago mula sa takot patungo sa pag-asa, mula sa pag-aalinlangan patungo sa tiwala. Ito ay isang pagbabagong dulot ng iyong pag-ibig, Ama. Ama, ngayong umaga, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga pangarap, ang aking mga pag-asa, ang aking mga takot. Hinihiling ko ang iyong patnubay, ang iyong lakas, ang iyong pagpapala. Hinihiling ko na patuloy mong palakasin ang aking pananampalataya at patuloy mong ipakita ang iyong pag-ibig sa aking buhay. Amen. Sa sandaling ito, nararamdaman ko ang isang malalim na koneksyon sa iyo. Parang ang aking kaluluwa ay nagsasama-sama sa iyong banal na presensya. Ang aking puso ay napupuno ng pagpupuri, ng walang hanggang pasasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at awa. Ang bawat pagsikat ng araw ay isang patotoo sa iyong kadakilaan, at ang bawat hininga ko ay isang pagpupuri sa iyong kapangyarihan. Sa sandaling ito, lubos kong inihahayag ang aking tiwala sa iyo. Hindi ko na kailangang mag-alala, hindi ko na kailangang mag-isip ng mga plano. Ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano na higit na mabuti kaysa sa mga plano ng tao. Ikaw ang nag-aayos ng mga landas na hindi ko nakikita, at ikaw ang nagbubukas ng mga pinto na hindi ko inaasahan. Lubos kong ipinagkakatiwala sa iyo ang lahat, Ama. May mga paghahayag na sumisikat sa aking isipan, Ama. Hindi ito mga paghahayag na maaaring ipaliwanag ng aking isipan, kundi mga paghahayag na nagmumula sa iyong espiritu. Parang mga sinag ng araw na tumatagos sa mga ulap, na nagbibigay liwanag sa mga landas na dapat kong tahakin. Mga paghahayag na nagpapakita sa akin ng mga posibilidad na hindi ko pa nakikita.
ng mga pangyayari na hindi ko pa naranasan, mga paghahayag na nagpapalakas sa aking pananampalataya. Ama, lubos kong isinasantabi ang aking sariling mga plano, ang aking mga pag-iisip, ang aking mga pangarap, ang aking mga pangamba. Lahat ay inilalagay ko sa iyong mga kamay. Lubos kong tinatanggap ang iyong kalooban at nagtitiwala ako na ang lahat ay magkakasuwato sa iyong tamang panahon. Hindi ko kailangan mag-alala sapagkat ikaw ang may kontrol. Sa sandaling ito, nararamdaman ko ang isang ganap na pagsuko sa iyo. Parang ang aking kaluluwa ay nagsasama-sama sa iyong kaluluwa, naging isa sa iyong banal na presensya. Wala nang iba pang kailangan kong gawin kundi ang magtiwala, kundi ang magasa, kundi ang mag-alay ng aking sarili sa iyong pag-ibig. Ang iyong presensya ay ang aking kaligtasan, ang iyong pagmamahal ay ang aking lakas, at ang iyong plano ay ang aking gabay. Ama, ngayong umaga, lubos akong nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at pag-aalaga. Salamat sa iyong mga paghahayag, sa iyong patnubay, at sa iyong walang hanggang pag-ibig. Amen. Sa pagsikat ng araw na ito, nararamdaman ko ang isang kakaibang kagalakan, isang pag-asa na puno ng pag-antisipasyon. Parang may isang bagay na malapit nang mangyari, isang bagay na magbabago sa aking buhay. Hindi ko alam kung ano iyon, ngunit nararamdaman ko ang presensya ng iyong kapangyarihan sa aking paligid, ang iyong biyaya na nag-iilaw sa aking landas. At sa pag-asa na ito, inihahayag ko ang aking pananampalataya sa iyong mga pangako. Inihahayag ko ang aking pananampalataya sa iyong mga pangako, Ama. Naniniwala ako na ang tagumpay ay nasa aking harapan, na ang mga hadlang ay hindi hadlang sa iyong mga plano. Alam kong ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano na higit na mabuti kaysa sa mga plano ng tao. Naniniwala ako na ikaw ang nag-aayos ng mga landas na hindi ko nakikita at ikaw ang nagbubukas ng mga pinto na hindi ko inaasahan. At sa pananampalatayang ito, nararamdaman ko ang isang kakaibang sigla, isang lakas na nagtutulak sa akin na magpatuloy. May isang matinding katiyakan na sumisibol sa aking kaluluwa, Ama. Isang katiyakan na hindi dulot ng aking sariling pag-iisip, kundi ng iyong espiritu, parang isang liwanag na tumatagos sa mga ulap, na nag-iilaw sa aking puso at nagbibigay daan sa akin na makita ang iyong plano. Isang liwanag na nagpapakita sa akin ng mga posibilidad na hindi ko pa nakikita, ng mga pagkakataon na hindi ko pa naisip. At sa katiyakang ito, mas lalong lumalakas ang aking pananampalataya. Ama, inihahayag ko ang aking pagtitiwala sa iyo. Alam kong ikaw ang may kontrol sa lahat ng bagay. Alam kong ang lahat ay nasa iyong mga kamay. Ang mga hamon na aking kinakaharap, ang mga takot na aking nararamdaman, lahat ay ipinagkakatiwala ko sa iyo.
Hindi ko na kailangan mag-alala sapagkat ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano na mas malaki kaysa sa aking mga pangarap. Ikaw ang nag-aayos ng mga landas na hindi ko nakikita, at ikaw ang nagbubukas ng mga pinto na hindi ko inaasahan. Ama, ang pag-asa na ito, ang katiyakan na ito, ang pananampalataya na ito ay nagpapalakas sa aking loob. Ito ay nagpapagaling sa aking kaluluwa. Ito ay nagtutulak sa akin na maging mas matatag, mas malakas, mas handa na harapin ang mga hamon na nasa aking landas. Ito ay nagpapakita sa akin ng iyong pag-ibig, Ama, at ang iyong walang hanggang pag-aalaga. Ama, ngayong umaga ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng aking mga pangarap, ang lahat ng aking mga takot, ang lahat ng aking mga pag-asa. Hinihiling ko ang iyong patnubay, ang iyong lakas, ang iyong biyaya. Hinihiling ko na patuloy mong ipakita sa akin ang iyong pag-ibig at ang iyong mga plano. Amen. Sa pagtatapos ng aking panalangin, ang aking puso ay napupuno ng isang walang hanggang pasasalamat sa iyo. Ang bawat pagsikat ng araw ay isang patotoo sa iyong kadakilaan, at ang bawat hininga ko ay isang pagpupuri sa iyong walang hanggang pag-ibig. Ang aking kaluluwa ay napupuno ng isang matinding pagsamba, isang pagkilala sa iyong walang hanggang kapangyarihan at awa. Ngayong umaga, inihahayag ko ang aking ganap na tagumpay sa pananampalataya. Hindi ito isang tagumpay sa panlabas na mundo, kundi isang tagumpay sa aking loob. Isang tagumpay sa pagtitiwala sa iyong mga plano, sa pagtanggap ng iyong mga pagsubok, at sa pag-unawa sa iyong mga layunin. Ang mga hamon na aking kinakaharap, ang mga takot na aking nararamdaman, lahat ay naging mga pagkakataon para lumakas ang aking pananampalataya. Ama, sa pagninilay-nilay ko sa mga paghahayag na ito, nararamdaman ko ang isang malalim na pag-unawa sa iyong kalooban. Parang ang lahat ng bagay ay nagkakasuwato, parang ang bawat piraso ng puzzle ay nasa tamang lugar. At sa pag-unawang ito, nararamdaman ko ang isang ganap na pagtitiwala sa iyong plano. Alam kong ang lahat ng bagay ay magkakasuwato sa takdang panahon. Alam kong ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano na mas malaki kaysa sa aking mga pangarap. Ama, sa pagtatapos ng aking panalangin, lubos kong ipinagkakatiwala ang aking sarili sa iyo. Ipinagkakatiwala ko ang aking mga pangarap, ang aking mga pag-asa, ang aking mga takot, ang aking buong pagkatao sa iyong mga kamay. Tinatanggap ko ang iyong kalooban at lubos akong nagtitiwala na ang lahat ay magiging mabuti sa takdang panahon. Hinihiling ko ang iyong patnubay, ang iyong lakas, ang iyong biyaya. Sa pagtatapos ng aking panalangin, ang aking puso ay napupuno ng isang walang katapusang pasasalamat sa iyo. Salamat, Ama, sa pagsagot mo sa aking mga panalangin. Salamat sa iyong pag-ibig at pag-aalaga na nararamdaman ko sa bawat sandali.
Parang isang mainit na yakap ang iyong biyaya na nagpapagaan sa bigat ng aking mga alalahanin. Ngayong umaga, nararamdaman ko ang isang malalim na pasasalamat sa iyong mga pagpapala. Hindi ko lubos na maipahayag ang aking pasasalamat sa iyong mga biyaya, ang mga pagsubok na aking naranasan, ang mga alalahanin na aking dala. Lahat ay tila nagiging mas madali, mas magaan dahil sa iyong pag-ibig. Nararamdaman ko ang iyong presensya, ang iyong suporta, ang iyong pagmamahal sa bawat paggalaw ko. Ang pananampalataya ay hindi lamang isang salita para sa akin, Ama. Ito ay isang karanasan, isang karanasan na nagpapabago sa aking buhay, na nagbibigay kahulugan sa bawat sandali. Sa mga panahong ako ay nahihirapan, sa mga panahong ako ay nagdududa, sa mga panahong tila nawawala ako sa daan, ang iyong salita ay ang aking gabay. Ang iyong pag-ibig ay ang aking lakas. At sa bawat panalangin, ang iyong mga pangako ay naging realidad. Ama, ang aking patotoo ay hindi lamang sa aking mga salita, kundi sa aking mga gawa, sa aking mga pagkilos, sa aking mga desisyon, sa aking mga relasyon. Ang iyong pag-ibig ay patuloy na nagbabago sa akin, ginagawang mas mabuti, mas mapagmahal, mas handa na harapin ang mga hamon. Ang iyong pag-ibig ay nagbibigay ng lakas na hindi ko kayang makuha sa kahit saan pa. Ngayong umaga, nagbibigay ako ng mga panalangin para sa mga taong nasa paligid ko. Para sa aking pamilya, para sa aking mga kaibigan, para sa mga nangangailangan ng iyong tulong. Hinihiling ko na ang iyong pag-ibig at awa ay mapalibot sa kanila, na ang iyong biyaya ay maging bahagi ng kanilang mga buhay. Ama, patuloy kong isinasabuhay ang iyong mga aral, ang iyong pag-ibig, at ang iyong mga pangako. Ama, ngayong umaga, nagbibigay ako ng mga panalangin para sa mga taong nasa paligid ko. Amen. Sa pagtatapos ng aking panalangin, ang aking puso ay napupuno ng isang walang katapusang pasasalamat sa iyo. Sa bawat pagsikat ng araw, sa bawat pag-awit ng mga ibon, sa bawat pagtibok ng aking puso, nararamdaman ko ang iyong walang hanggang pag-ibig at pag-aalaga. Hindi ko lubos na maipahayag ang aking pasasalamat sa iyong walang hanggang biyaya. Ang iyong pag-ibig ay ang aking lakas, ang iyong awa ang aking gabay, at ang iyong mga pangako ang aking pag-asa. Sa bawat pagsubok, sa bawat hamon, sa bawat sandali ng pag-aalinlangan, ang iyong presensya ang nagbibigay sa akin ng lakas upang magpatuloy. At sa pagtitiwala na ito, nararamdaman ko ang isang walang hanggang kapayapaan sa aking kaluluwa. Ama, sa pagtatapos ng aking panalangin, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buong pagkatao, ang aking mga pangarap, ang aking mga takot, ang aking mga pag-asa. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat. Ikaw ang nagdidisenyo ng mga plano na higit na mabuti kaysa sa mga plano ng tao. Lubos akong nagtitiwala sa iyong mga plano. Ngayong umaga, lubos akong nagpapasalamat sa iyong walang hanggang pag-ibig at pag-aalaga.
Salamat sa iyong mga pagpapala, sa iyong patnubay, at sa iyong walang hanggang biyaya. Nais kong magpasalamat sa lahat ng bagay na iyong ibinigay. Nais kong magpasalamat sa lahat ng iyong ginawa. Nais kong magpasalamat sa iyong pag-ibig. Salamat sa lahat, Ama. In Jesus' name, amen.